Espiritu yon. Ang nagpapasapit ng bagyo, ang Diyos. Ang nagpapaulan, ang Diyos. Siya rin ang nagpapalindol. Basahin natin yung sa 25:32.
Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, "Narito, kasamaan ay mangyayari sa bansa at bansa, at malakas na bagyo ay ibabangon mula sa kahuli-hulihang bahagi ng lupa. At ang mapapatay ng Panginoon sa araw na yaoy magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Sila'y hindi tataghuyan o dadamputin man o ililibing man. Sila'y magiging dumi sa ibabaw ng lupa."
Yan ay pinapasapit ng Diyos dahil sa kasamaan ng tao, kapatid. Yang bagyo. Yun namang tidal wave, ang Diyos din ang gumagawa nun. Basahin natin yung Amos 9:6.
Siya na gumawa ng kanyang mga silid sa langit at kumatha ng kanyang balantok sa lupa. Siya na tumatawag ng tubig sa dagat at ibinubugso sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan.
So, yung tidal wave, nanggagaling din sa kapangyarihan ng Diyos yun. Yung lindol, galit ng Diyos yun eh. It's a manifestation of God's wrath. Basahin natin ang Job 9:5.
Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit. Na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan at ang mga haligi nito ay nangayayanig.
So, yung lindol, it's a manifestation of God's wrath. Basahin natin ang Jeremias 4:24.
Aking minasdan ang mga bundok at narito nagsisiyanig at ang lahat na burol ay nagsisiindayon. Ako'y nagmasid at narito walang tao at lahat ng mga ibon sa himpapawid ay nangakatakas. Ako'y nagmasid at narito ang mainam na parang ay ilang at lahat ng mga bayan niyaon ay nangasira sa harapan ng Panginoon at sa harap ng kanyang mabangis na galit.
Galit ng Diyos yung pag-uga o paglindol, kapatid. Diyes-diyes ng Jeremias.
Ngunit ang Panginoon ay tunay na Diyos. Siya ang buhay na Diyos at walang hanggang hari. Sa kanyang puot ay nayayanig ang lupa at hindi matatagalan ng mga bansa ang kanyang galit.
Sa makatwid, nagpapatunay na ang lindol galing din sa Diyos. Yan ang sabi sa Biblia. Yang lindol, yang mga malalakas na natural calamities, yan ay manifestation ng galit ng Diyos dahil sa kasalanan ng tao. Ang sabi nila, likha raw ni Satanas yan.
Pero ang totoo, hindi pwedeng alugin ni Satanas ang mundo. Wala siyang karapatan. Nung nakipag-usap siya sa Diyos para patunayan ng Diyos yung tungkol kay Job, nakapagpagawa siya ng malakas na hangin para mamatay yung mga anak ni Job eh. Pero yun ay sa pahintulot ng Diyos. Hindi nagagawa ni Satanas yun sa kanyang sarili.